Kailangan iikot. Kailangan yung nauna yung ano, unahan. Para pagtulak, diretso andar na. Mga idol. Kaya mga teknik mga idol ha. Dadalhin na to.
Oo, dadalhin yan.
Dadalhin to mga idol kasi naanod. Pag minsan naanod, pag minsan kinukuha. Kinukuha ng mga kulit. So kailangan dalhin sa laot. Yung malaki ng alon mga idol. Ano? So kailangan tulak, tulak. Kailangan na andar. Si Paring Dong mga idol. Ang bangka ni Paring Dong. Naka-vlog tayo ngayon para kuan ma-record. <laughs> Yung ating mga veterano mga isda. Namimisa doon eh, doon sa banda doon oh. You know? Namimisa-misa. Pero kaya naman yan mga idol. Talagang diskarte lang. Kailangan nakaandar yung makina natin eh. Yan ang tamang diskarte mga idol ha. Kailangan yung hulihan nandito sa ano, sa taas, tapos yung una nandito sa patubig, banda sa tubig. Para pagka dumiretso, diretso na siya. Kasi yung iba nahulihan yung puwet eh. Delikado yun pag huli yung puwet kasi iikot ka pa ron. Malaki nga alon, no?
Mo muna ha. Dali, kaya ko lang.
Oh. Papandar muna. Testingin muna yung kasi para sigurado kung kilo.
Okay.
Pagka kasi palag eh, medyo pangit yun. Yan mga idol. Oh, medyo palag ng konti.
Hello mga idol.
Kilo, medyo palag ng konti. Kilo. Oh, lalaki ng alon pa naman oh. Kailangan yung ihi natin sigurado. Hindi sa kulo. Ayos yan? Ayos.
Pagang-paga.
Kasakwa na lang oh. Diyan lang naman eh. Tulak lang. Nasa na lang mga idol, hindi napapandarin kasi ano, malapit lang naman. Hindi naman na siya.
Ano eh.
Oh, kaya-kaya naman yan. Simple lang. Mga bante.
Ito mo na. Oh, sunod-sunod yan. Malalaki.
Sunod-sunod oh, namimisa doon mga idol oh. Yun oh. Oh, grabe yung lalaki doon oh. Namimisa doon.
Palipasin lang ang malalaki na yun.
Ayan, meron pa isang katuwang.
Palilipasin na.
Ang isang tropa. Kailangan palipasin mo na yung malalaking alon na yun. Pag kayo eh, wala na, tulak na yan mga idol. Tulak na. Si ko lang matibay dito eh. Chandong. <laughs> Ayan, Chandong oh. Ang veterano. <laughs> Ay, namimisa talaga oh. Yun oh, sunod-sunod oh. Pagka sinulungan mo agad yan eh. Ano ka dyan, mapupuno ng tubig sa unahan. Diskarte lang mga idol to, diskarte. Ay, malaki pa rin eh. Malaki pa rin eh.
Huwag na, wag.
Wag, wag.
Sabihin mo lang mga bro.
Medyo basa na tayo. <laughs> Oh, kaya na tsinelas daw. Hoy!
Ayos lang po sana, no.
Nalaglag yung tsinelas. Sabi ko, kanina yun.
Kaya, nakakap naman yan eh.
Kailangan silipin natin yung ano, kung may malalaki. Tulungan natin yung ano. Malalaki pa rin eh. Oh. Malalaki pa rin. Ah, sunod-sunod. Sunod-sunod ang alon. Adre isa. Akala ko isa lang. Oo. Malaki pa rin eh. Oh. Ito, pag yan nakalusot yan oh. Medyo mahina na aking mata eh. Kung makita kung may malalaki pa o ano. Meron pa rin eh oh. Yan!
Ito lang na, alis na.
Ay, parang meron pa. Wag muna, meron na mo.
Talaga. <laughs> Sunod-sunod eh, oh. Tulak daw, mga idol, tulak.
Ayos na yan! Ayos na yan!
Yan, nakalusot na, mga idol, nakalusot na. Kaya na yan, kaya na. Yun, nakalusot din. Salamat, mga idol. Ayan. Mga banat ni Pareng Dong. Ay na, sila po, medyo delikado pa eh. Kanya talagang surbo lang talaga pag ito umano eh, lumaot eh. Salamat, salamat sa mga tumulong, mga idol. Thank you.